A day in my life as tinderang nagpapayaman, agoy! Pagkakaarte baga naman ng a day in my life na ay umagang kay ganda nga sa inyo mga marikoy at parikoy, agoy!
Un. Bay.
Bago nga ang lahat mga marikoy at parikoy, alam ko naman na may bago na siya. Eme, agoy! Kahit nga medyo tanghali na naman ako nakapagbukas, hindi na talaga ako inumaga. Ano ba naman yan? Hindi na nga lang talaga ay umagang-umagang kay ganda kasi nga unang bukas natin pumasok agad ang grasya.
Buwan. Pag.
Pagkatapos nga nating magbukas dyan ay di magpapatas muna tayo ng aking mga saging dito sa labas. Tulad nga ng araw-araw kong ginagawa, ilalabas ko yung mga hinog ko na nasaging kasi nga malapit na silang ma-expired. Agoy!
Kay.
Kaya ano pang hinihintay nyo nga dyan mga marikoy at parikoy, wag na kayo magpatumpik-tumpik, babum ka na karakaraka.
Ka.
Kung malapit nga kayo laang dito sa akin, aba ay wag na kayong humahiyang pumunta din eh, para nga maubos na rin mga paninda ko. Dahil nga nagpapayaman tayo at independent woman na naman tayo for today's video, araw-araw na lang. Sinasabi ko lang naman mga marikoy at parekoy, hindi ako nagrereklamo kasi nga gusto ko pang yumaman. Agoy! Alam nyo ba nga mga marikoy at parekoy, talaga namang napakahirap magbenta sa mga bata kasi nga may sarili silang language. Agoy! Pero dahil nga tendera tayo at may talent pa sa mga ganyan, aba ay hindi tayo magpapatinag, uunawain kung mabuti yan para hindi na sila lumipat sa ibang tindahan.
Pero.
Agoy! <laughs> Kay aga-aga nga mga marikoy at parekoy, talaga namang bumili na yung buraot ko ang customer.
<laughs>
Hoy, agoy!
Uy.
Hindi naman tayo makakapamili ng customer kaya papagtiisan na lang natin. Hay, joke lang.
Chang.
Char nga lang yan mga marikoy at parekoy, baka magtampo mawalan pa ako ng customer.
Piner.
Ninaw ko na nga muna aring mga paninda ko at maglalaba muna ako. Hoy, agoy, hala, hindi ganun.
Man.
Magre-renovate nga muna kami nitong aking tindahan na napakalaki. Hoy, agoy.
Kay.
Ay, pangit-pangit na nga kahit anong linis na gawin ko ay mukha pa ring madumi.
Kay.
Kaya nga for today's video mga marikoy at parekoy, talaga namang pentay muna tayo. Oo, hindi pintor, pentay. Agoy! Papagpraktisan ko nga muna itong tindahan kong munti mga marikoy at parekoy. Dahil nga nagpapayaman pa lang tayo kaya wala tayong pangbayad sa pintor.
Dahil.
Pero okay nga lang yan mga marikoy at parekoy kasi kayang-kaya naman namin gawin. Minsan nga mga marikoy at parekoy, hindi mo kinakailangan gumastos kung kaya mo naman gawin, ikaw na lang mismo ang gumawa. O diba, nakasave ka pa.
Ha.
Habang bisibisihan nga ako dyan, hindi naman mawawala yung mga bumibili ay huwag naman sana.
Kay.
Kahit nga marami akong gawain, aba papagbentahan pa natin yan kasi nga dagdag yaman ko pa rin yan. Agoy! Ngayon ko nga lang napag-isip-isip na napakahirap pala talaga ng mga gawain ng mga magpipintor.
Partor.
Ida pa nga mga marikoy at parekoy kasi nga napakaliit pa nitong pinipinturahan ko. What if yung building pa kaya? Yung mga building pa kaya na pinipinturahan ng ating magigiting na pintor? Hoy, agoy!
Yun.
Yung tipo ngalay na ngalay na yung braso, yung ulo, yung liig, lahat na ay ngalay.
Tap.
Tapos maghapon pa nga silang nakabilad sa araw, ay ano pa ba?
Ka.
Sabi nga nila hindi mo mararanasan hanggat hindi ikaw mismo ang gumagawa. Ngayon nararamdaman ko na yung nararamdaman nila.
Huy, sana all may pakiramdam, magbayad ka na ng utang, eme. <laughs> Bale, hindi nga lang ako ang nagpipintura dyan mga Marikoy at Parikoy. Nagpintura na din yung jowa ko at saka yung asawa ng ate.
Tiko.
Tulong-tulong na nga kami at pinagtulungan na namin para nga madali nang matapos.
Kung
May balak nga kayo magpapintura sa mga bahay-bahay nyo mga Marikoy at Parikoy, available anytime, anywhere, kahit saan pa yan.
ako.
Huy, agoy.
I
I-message nyo nga lang ako mga Marikoy at Parikoy dito sa Dalagang Bukid page. Huy, basta nga ikakadagdag ng aking pagyaman yan, aba, ay talaga namang hindi ko tatanggihan yan.
basta
Huy, akala mo naman talaga, hala. May bumibili din naman kahit papaano, kaya papagbentahan natin yan kasi dagdag yaman ko pa rin yan.
may
May nababasa nga akong nag-comment mga Marikoy at Parikoy, huwag daw ako mag-alala at balang araw ay yayaman din ako.
man
Huy, sana all magkatotoo.
an
Anong sana all? Sana nga magkatotoo mga Marikoy at Parikoy para nga sabay-sabay tayong lahat yumaman.
huwag
Huwag na huwag nga kayong papayag na ako lang ang yayaman. Dapat kayo din nga at sabay-sabay tayo.
da
At kung mayaman ka na, aba baka naman pautang. Huy, agoy, hala, hindi ganun. <laughs> Pansin ko nga mga Marikoy at Parikoy, kanina pa ako nagpipintura dito ay hindi pa ako nakakarami.
pan siyempre
Tindira tayo kaya magbebenta muna tayo. Uunahin natin ang magpapayaman sa atin bago ang lahat.
sat
Samahan pa nga ng pabidyo-video ko na ito. Aba, ay di lalong napatagal. <laughs> Second coating na nga ako mga Marikoy at Parikoy.
nag
Hala, antaray, may nalalaman pang second coating.
pa
Para nga maganda-ganda tignan at talaga namang maalis na yung mga bakas ng kahapon. Kung nakikita nyo nga yung mga itim-itim na yun mga Marikoy sa gilid ay talaga namang bakas pa yun ng baha.
kung
Kaya na din nagpintura ako. Aba, ay para hindi na ako mahirapan magkinuskos-kuskos dyan ng mga gilid-gilid. Aba, ay pagkarumi-rumi na baga, idaan na lang natin sa pintura. O diba ang sipag?
pag
Double purpose na nga din itong pagpipintura ko mga Marikoy at Parikoy kasi nga hindi na ako magpupunas ng mga alikabok. <laughs> Abay, syempre, mindset ba? Mindset. <laughs> Bali, tatakpan ko na nga lang pala ng mga pintura yung mga alikabok dito. O, diba? Ngiti-ngiti yung isang malaking alikabok. Huy, sinasabi ko naman sa inyo mga Marikoy at Parikoy, kahit minsan ay gumagana din itong isip ko, nakakapiraso.
Uy.
Bali, ang kulay nga nito mga Marikoy at Parikoy talaga namang white dito sa mga plywood at doon naman sa pader ay color green nga ang tawag dyan.
Baso. Mental.
Huy, akala mo naman talaga may pa-mental-mental pa, eh green lang din naman.
Bag.
Bago ko nga makalimutan mga Marikoy at Parikoy, walang sawang pasasalamat sa mga sumusuporta, nagla-like at nagpa-follow ng mga video nga ay huwag na huwag kayo magsasawa na suportahan ako.
Sana ko.
Ay thank you, thank you so much talaga sa inyong lahat. Di nga ay talaga namang 5 piraso lang sila ngayon, nadagdagan na naman ng 5 kaya bali 10 na. Ay thank you so much sa inyo, huwag kayo mag-aaway ha.
Hay! <laughs> Idadamay na nga din namin sa pagpipintura itong mga may wall. Wall ba? Tama ba? Hindi ko alam. Correct me if I'm wrong. Sabi ko naman sa inyo mga Marikoy at Parikoy, talaga namang tindera lang ako pero hindi ako matalino.
Sabi
Hoy, agoy!
May
Medyo na nga may putok na nga tayo kanina <laughs> kaya ayun, naligo muna tayo.
Eh,
Paano ba naman hindi tayo maliligo niyan? Ay pataas-taas ang ating kilikili dito. Nandito pa man din tayo sa may harap ng tindahan. Aba, ay baka umiwas. Baka nga lumihis ng landas kapag naamoy tayo. Hoy, agoy! This is the final look. Hoy, medyo makalat pa nga mga Marikoy at Parikoy kaya pagpasensyahan nyo na talagang ganyan na yan.
May.
Hay, agoy! <laughs> Diyan na nga muna kayo mga Marikoy at Parikoy. Salamat sa panonood. Babalik nga kayo bukas ha para sabay-sabay nga tayong yumaman. Agoy!